Isang napakalungkot na balita ang gumulantang sa mundo ng pelikulang Pilipino. Pumanaw na ang tinaguriang superstar ng Philippine cinema, si Nora Aunor. Siya ay seventy-one years old. Kinumpirma ng kanyang anak na si Ian De Leon ang balita sa social media nitong Miyerkules ng gabi. Sa isang emotional na post ay sinabi ni Ian, "We love you, Ma. Alam ng Diyos kung gaano ka namin kamahal. Pahinga ka na po. Nandito ka lang sa puso at isipan namin." Noong two thousand twenty-two, kinilala si Nora Aunor bilang isang pambansang alagad ng sining para sa pelikula at broadcast arts. Ayon sa National Commission for Culture and the Arts, ang kanyang kontribusyon sa sining ay tunay na pambihira. Lampas pa sa dami ng mga parangal at pagkilala ng kanyang natanggap mula sa iba't ibang lokal at international na organisasyon. Ipinanganak bilang Nora Cabaltera Villamayor sa Iriga City, Camarines Sur. Sumikat siya bilang isang artista sa maraming mahalagang pelikula gaya ng Himala noong nineteen eighty-two at ang Bulaklak sa City Jail noong nineteen eighty-four, kabilang din ang The Flor Contemplacion noong nineteen ninety-five. Noong nineteen seventy-six, nanalo siya ng kauna-unahang Best Actress mula sa Gawad Urian at FAMAS para sa pelikulang Tatlong Taong Walang Diyos. At noong nineteen ninety, nagawa niyang nakamit ang isang Grand Slam ng Best Actress Awards para sa pelikulang Andrea, Paano Ba Ang Maging Isang Ina? Kinilala siya ng Gawad Urian, FAMAS, Film Academy of the Philippines, M M F F at Philippine Movie Press Club. Sa isang panayam kay Boy Abunda noong February twenty twenty-three, ibinahagi ni Nora Aunor na siya ay muntik ng bawian ng buhay matapos makaranas ng kakulangan sa oxygen. Hindi raw ito ang unang pagkakataon. Noong nineteen eighty-two, nasangkot din siya sa isang malubhang aksidente habang ginagawa ang pelikulang Himala. Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy pa rin ang kanyang pag-arte. Kamakailan lang, lumabas siya sa M M F F movie musical na Isang Himala at sa horror film na Mananambal na ipinalabas noong February nineteen. Noong January nineteen seventy-five, ikinasal si Nora Aunor kay aktor na si Christopher De Leon. Biniyayaan sila ng isang anak na si Ian De Leon at apat pang adopted children, sina Lotlot, Matet, Kiko at Kenneth. Taong nineteen ninety-six nang magpawalang bisa ang kanilang kasal. Hindi matatawaran ang naiambag ni Nora Aunor sa pelikula, musika at kulturang Pilipino. Isang alamat, isang tunay na superstar. Paalam, Ate Guy, mananatili ka sa puso ng bawat Pilipino.